Mga do, ito na tayo, no? Pagtas natin mga isda, pinirito ang isda. Ang sarap ng bagong prito na fresh. Fresh, bagong huli, nagsasalita pa. Ito siya, hanguin na natin yung ating ano, lutong yan di, oh. Ito talaga yung isda sa, ano, yung sabi nga sa Bible, maraming kaliskis, may fin, ganyan. Kaya actually, mas maganda kumain ng pinfish. Pero kung di nyo pa natitikman tong isda na to, ito po ay pigfish. Ano yung pigfish? Yung pigfish, para siyang red snapper pero mas maliit yung bibig. Iprito mo sa coconut oil at saka may halong olive oil para hindi ka kabahan sa cholesterol. Ayan siya. Papakita ko sa inyo kung ano yung pigfish. Ito yung pigfish. Yung design niya, tuldok-tuldok. Ayan siya, oh. Ito, masarap din ho to na isda. Para siyang pigfish pero iba ang style naman niya. Tuldok na mahaba. Napakasarap din ho nito. Para tong chicharon pag piniprito. At ito naman yung pinfish, oh. Magandang, ito yung kumbaga sa tilapia, ito yung pinaka-top at kumbaga ito ang Kim Kardashian ng mga tilapia. <laughs> Yan siya. Maganda kulay puti. Sa dagat kasi ito eh, yung tilapia kasi sa tabang eh. Kaya ang ganda rin ito, no? So ito yung mga magkakaibang isda pero mukha silang magkakatulad. Pigfish, pinfish, croaker. Ito po, para tong ribeye. Kung ano, marunong ka sa ano, sa steak, para tong ribeye mga do. Ang sarap nito. Ito rin, apakasarap nito, walang lansa, napakasarap. Ngayon, kung mahilig ka naman sa tilapia, magpalit ka na ng tilapia. De, ito ang mas masarap kaysa sa tilapia. Talagang mas panalo to. Meron tayong binabad sa sukang Iloko na ampalaya at saka sili. Ito na yung ating pritong isda. Kukunin ko to. Ito, tinik na to ha. Tinik yan. Listen! Yung tinik, nakain ko pa. Parang chicharon. Ang sarap. Ito yung iprito ko sa, sinawsaw mo to sa cornstarch na may halong crispy fry. O kaya kahit yung harina lang tsaka cornstarch, lagyan mo ng garlic powder, paminta, suka. De, listen na, one more time. Makakain mo lahat pati tinik. Ang lutong. Ang sarap, grabe. Oh, time check, oh. 9:01. Ngayon pa lang ako kakain ng hapunan. Ang sarap. Ito, buntot, oh. Ang lutong, panalo mo nga to. Napakasarap. Try nyo mga isda. Kung taga Florida, Florida ka lang. Buto na yan, no? Yung buto niya, makakain mo lahat, walang tapon. Grabe. Ang sarap.